Balik operasyon ng MMDA sa pagbibigay ng ticket at paghahatak sa mga sasakyang ilegal na nakaparada sa kalsada sa Quezon City. Nauwi nga raw sa komprontasyon ng ilang insidente dahil sa pagrereklamo ng mga sinita. At live na roon, may ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Ng mga sasakyang Barangay Veterans Village, Quezon City. Isa sa mga insidente nang pumalag ang ilang kalalakihan na ito ang isang illegally parked SUV. Nagsisigaw ang dalawang lalaki na hindi nila pwedeng ito yung sasakyan at nang lalagyan na ng panghatak, hinablot ito ng isa pang lalaki. Ilang ulit nilang sinabi na taga-US sila. Naglabas pa ng pera at sinabing babayaran na nila ang ticket na by the way ay hindi pwedeng bayaran on the spot, kailangan sa mga authorized bayad centers lang o sa mismong MMDA office. Pero sabi kasi ng MMDA na isyuhan na ng ticket yung SUV pero hindi agad ito tinanggal. Wala daw kasi yung may-ari at susi ng sasakyan. Dahil hindi pa rin ito tinatanggal, eh ito na dapat. Hindi na mabilang ng MMDA kung ilang ulit na silang bumalik sa Anahaw Street dahil sa reklamo ng mga taga roon tungkol sa illegal parking. Malamang nga raw pag-alis ng MMDA at aminado rin ng MMDA dito, babalik uli sa ganito yung parking. Pero sabi ng MMDA, babalikan at babalikan nila yung kalsada. Sabi naman ng barangay captain ng barangay Veterans Village, nakatakda na raw silang magpasa ng ordinansa kaugnay ng mga tamang lugar para sa parking. Raffy?
Yun nga ang problema, Maki, no? Yung mga walang parking, ano mangyayari dito? Hindi pwede ba sila sa labas ng kanilang village? Meron bang ganong plano itong at least sa barangay na napuntahan mo, Maki?
Parang ang sinasabi kasi nito nga barangay captain, kaya daw sila nagkaroon, kaya medyo natatagalan dahil nakailang taon na nga ganito yung problema, dahil daw nagkakaroon sila ng public consultations. Pero ang balak nila dun sa balak nilang ipasa na ordinansa ay yung parang one-way na parking. So parang
Okay. One-sided parking, oo.
Yun yung balak nila dito sa kanilang barangay. Pero hindi, wala pang malinaw kasi na timeline kung kailan yung ordinansa na maipapasa, Raffy.
Okay, maraming salamat sa iyo, Maki Pulido. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.